Maayong ano mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipabalik sa Korte Suprema ang 60 billion pesos nga pondo sa PhilHealth nga gibalhin na sa National Treasury. Sumala sa Korte, walay legal nga basihan ang gobyerno sa pagkuha sa pondo sa PhilHealth o pagbalhin ni ini ngadto sa National Treasury. O gikonsiderar kini nga supak sa konstitusyon. Kaniadtong May 2024 unang gibalhin ang 20 billion pesos nga pondo sa PhilHealth ngadto sa National Treasury. Gisundan kini sa pagbalhin sa dugang 10 billion pesos ni August 2024 ug ang ikatulong pagbalhin sa 30 billion pesos ni October 2024. Gisugo usab sa korte nga kompletuhon o gipahunong ang pagbalhin sa nahibiling 29.9 billion pesos nga pondo. Nahinumduman nga gisugo kani ang pagbalhin sa sobrang parte sa reserve funds sa PhilHealth ngadto sa National Treasury aron gamiton sa unprogrammed appropriations sa gobyerno. Kini sa mga tong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pa mga, mga balita ug update. Amping tang tangtanan.